Kamusta mga kamodifier? Sa hinaba-haba ng ating pahinga ay muli tayong nagbabalik at isa na namang masarap at nakakabusog na kainan ang aming ihahandog sa inyo. Walang iba kundi ang Walastik Paresan ni Ate Kabayan na matatagpuan sa The Pearl of the Orient, Makati City.
Ako po si Marilu Doronila. Ako po yung may-ari ng WPAK Walastik Pares ni Ate Kabayan dito sa Edison Street, Barangay San Isidro, Makati City. Simula po itong WPAK Walastik Pares ni Ate Kabayan noong 2021. Kapatid po ako nung sumikat na Walastik Pares sa Bangkal na si Kabayan Wilbert. So nagsimula po yun sa father namin. Nagtitinda rin ng Walastik Pares noong 90s. Ngayon, nung nag-pandemic, nagtinda yung mga kapatid ko ng Walastik Pares. So sinabi ng kapatid ko na, "Te, bakit hindi mo itry na magbukas ng pwesto ng ganito rin para at least yung ibang mga hindi nakakapunta dito, mas makakapunta pa sa inyo." Ang kaibahan ko lang sa kanila, meron akong mga iba't ibang silog meals para dun sa mga hindi kumakain ng pares. Kasi kadalasan ang kumakain ng pares, mga lalaki lang. Siyempre, kailangan din natin pati mga babae, mga bata, hindi sila lalabas na malungkot dito sa tindahan ko. So yun, naglagay din ako ng mga pork silog. Yun yung aking top seller ngayon. Top silog, may mga sizzling meals kami dito. So, syempre, kasama, hindi mawawala yung aking mga Walastik Pares. Nandyan yung aking Walastik Overload. Merong iba't ibang laman to. May mga isaw, tumbong, balat, tuwalya, at saka bulalo pata. Bago nagsimula itong Walastik Pares, isa lang akong housewife. Bali, meron akong tatlong anak. Tatlong anak kong babae. Yung pangalawa ko, PWD. So, yun yung pinaka nagpursige sa amin na magtrabaho ng husto kasi may anak akong PWD. Para dagdag din sa kita namin. Kaya namin na magbukas ng ganitong kainan. So ito po, nagdire-diretso na siya sa blessing ni Lord. Okay naman siya, napoprovide naman namin lahat ng mga pangangailangan. Wala namang special na recipe na sikreto tayo dito. Ang sikreto lang natin is marunong lang tayong makisama sa mga customer, maging mabait lang tayo, malinis, inaalagaan natin yung mga customer natin, at saka bukod sa masarap yung pagkain, nababalik-balikan nila para sulit din yung pera at pagod na pagpunta nila dito. Yun po yung pinakasikreto namin dito sa WPAK, kung bakit nila binabalik-balikan. At home sila kasi dito. Yun po yun. Nag-open kami dito sa WPAK mula alas 7 ng umaga hanggang alauna ng madaling araw, Saturday to Thursday, from Friday and Saturday hanggang alas 4 ng madaling araw. Para po mas lalo namin kayong mapagsilbihan, hinabaan na po namin ng oras na hanggang alas 4 ng kadalasan na maraming tao dito, tuwing alas 12 ng tanghali kasi malapit po kami sa mga offices, sa mga bangko at saka sa mga warehouse. So yung mga break time nila, yun yung madalas na nandito sila, marami sila dito. Kadalasan na araw na nandito sila, yun nga po, Monday to Saturday. Pag Sunday naman, ang mga pumupunta dito, yung mga family. Family na hindi nakakapunta ng weekdays kasi may trabaho. So yun yung kanilang bonding time dito pag Sunday. Muli, ako po si Marilu Doronila. Ako po ang may-ari ng WPAK Walastik Pares ni Ate Kabayan. Matatagpuan niyo po kami dito sa 2041 Edison Street, Barangay San Isidro, Makati City. Punta po kayo dito at siguradong hindi po kayo magsisisi na dayuhin ito at talaga pong lalabas po kayo na masaya. Saan po kayo kabayan, kain na po.
Ngayon naman ay oras na para ating tikman ang ilan sa mga ipinagmamalaki nilang putahe. Kaya naman, umorder tayo ng tapsilog, pares at pork silog. Siyempre, ang una nating titikman ay ang kanilang ipinagmamalaking Walastik Pares. Hindi na ako umorder ng pares overload. Alam nyo naman, bawal sa lolo nyo ang laman loob.
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
Pero alam nyo naman siguro kung ano ang nagdadala sa pares. Kundi ang sabaw nito, di ba?
Exactly!
Ayan na nga at tinikman ko na. At ang masasabi ko, lasang pares. Siyempre, gaya ng inaasahan, masarap siya, malambot ang balat at laman nito. Hindi na nakakapagtaka kung bakit binabalik-balikan ito ng kanilang mga customer. Sunod naman natin titikman ay ang kanilang pork silog. Sabi nga ng may-ari, isa ito sa mga best seller at binabalik-balikan dito sa Walastik. So ayan na nga at tinikman ko na. At ang masasabi ko, lasang pork silog.
Aba, talagang hinahamon mo ako ah.
Ang totoo, masarap siya. Crunchy at malambot ang karne. Madali din siyang nguyain kumpara sa ibang gumagawa nito, kaya walang duda kung bakit isa ito sa mga best seller nila. At ang panghuli ay ang kanilang ipinagmamalaking tapsilog. Sabi nga ng may-ari isa ito sa mga putaheng halos tumalo sa kanilang pares pagdating sa benta. Kaya naman, titikman na natin kung gaano nga ba ito kasarap.
Totoo nga ang balita, lasang tapsilog.
Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit!
Ano ba Kuya Chad, puro kakalokohan. So ayun na nga mga kamodifier, manamis-namis ang lasa niya at malambot siyang nguyain. Kaya naman hindi ka na talaga mahihirapang durugin ito. Walang duda kung bakit isa ito sa mga best seller nila at halos tumalo sa kanilang pares. Siyempre, hindi lang naman dapat ako ang humusga sa kanilang mga pagkain. Kaya naman magtatanong tayo ng ilang customer para sila na mismo ang humusga sa lasa. Tara, samahan niyo akong mag-interview.
Sir, good morning. Sir, mga regular customer po ba kayo dito? Sir, mga taga saan po ba sila? Ah, mga taga PLDT Makati kayo, sir.
Taga Makati.
Sir, ano yung in-order niyo, sir?
Kain, tapsilog.
Tapsilog. Sa'yo, sir, ano po yung in-order mo? Pork silog, sir. Sir, bakit yung pork silog yung in-order mo?
The best kasi.
Masarap, sir. Sir, kayo naman, bakit naman tapsilog yung in-order niyo?
Masarap yung tapa, parang baka.
Kung ano-ano sinasabi ninyo eh. Kita nyo ang dami-daming tao eh.
Ayun, sir, thank you. Maraming maraming salamat, sir. Baka, sir, may gusto kayo shoutout.
Shout out yung bisor namin, Sir Glenn Sanchez. Saka yung WMA namin, Beth Lagundino. Saka Team Melvin.
Sir, maraming salamat, sir. Enjoy po kayo sa pagkain. Hello po mga ma'am, sir. Ma'am, madalas po ba kayong pumupunta rito sa Walastik? Taga saan po ba sila, ma'am? Palanan lang po kayo. So, dito po kayo nakatira?
Palanan. Kabila.
Ah, sa kabila lang po. Talagang dumayo pa po kayo rito sa Walastik, no? Ano po ba yung mga in-order nila, ma'am?
Sizzling Hungarian.
60 ng Hungarian. Ma'am, bakit po yan yung in-order nyo?
Paborito ko si Hungarian.
Ah, paborito nyo. Eh, kamusta naman, ma'am, yung lasa?
Okay naman siya. Masarap yung gravy niya.
Masarap po yung gravy. Sir, kayo naman po, ano naman po yung in-order nyo? Sizzling sisig. Bakit po yan, sir, yung in-order nyo? Napili nyo orderin? Paborito nyo, sir. Kamusta naman po yung lasa ng sisig nila? Okay naman po. Ma'am, kayo naman po, ano naman po yung in-order nyo, ma'am?
Liempo sisig po.
Liempo sisig. Bakit naman po yun, ma'am, yung napili nyo orderin?
Kasi mahilig po sa liempo.
<laughs> Okay. Kamusta naman po yung lasa niya sizzling liempo nyo, ma'am?
Actually, napasok ko, hindi ko pa natitikman eh.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Ma'am, tikman nyo na.
Masarap po, masarap yung gravy.
<laughs> Masarap yung gravy. Ma'am, kayo, ano naman po yan sa inyo?
Pork silog.
Pork silog. Bakit naman po yan, ma'am? Mahilig din kayo sa pork.
Paano mo nalaman yung iniisip ko?
Kamusta naman po yung lasa ng pork silog nila, ma'am?
Okay naman.
Masarap. Ayun. Ma'am, baka meron kayong mga gustong i-shout out, mga kaibigan nyo.
Thank you, shout out na. Pagkakataon mo na yan.
Shout out sa family. Shout out sa family ko, Pinlac, Asuncion.
Okay, ma'am, enjoy po kayo sa pagkain. Marami pong salamat.
Matatagpuan nyo nga pala sila dito sa 2041 Edison Street, Makati City. Kung manggagaling kayo ng LRT Taft Buendia, gawing kanan yung Edison Street. Lampas lang kayo ng kaunti sa Faraday Street. Nasa kaliwa, tabi siya ng Melvin's Tire and Mags Trading. Makikita nyo na sila. Pwede nyo rin silang i-Google Map or Waze. Lalabas na rin naman siya. So ayun mga kamodifier, sana ay nagustuhan nyo ang video ito at sana ay umabot kayo hanggang dito sa dulo ng video ito. Hanggang sa muli, bye-bye!